Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. Sa video po na ito. Papakita ko lamang po itong mga koleksyon na may mga mukha. Ito po ay mutya na galing po sa ilog na paghanap namin. Ilan po dito ang may mga mukha. Anyway po, kung ang video na ito ay hindi para sa inyo, please skip. Pero kung kagaya ko rin kayo na mahilig sa ganitong mga usapin, halina po tayo. Huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. Ano po? O, sige po. So, unang-una po ito ay jasper. So, nilagyan ng ano po, ng cross para, cross na baliktaran para sa healing po ito, ano, protection and magdala ng swerte. So, ito ay pang sarili lamang po, ano. So, ito sa akin ito. So, ito po ang another papakita ko ay ito. At kung titingnan po ninyo, mukha niya ay parang syokoy, ano po. So, ayan, kita ninyo yung bibig. Ganyan. So, ayan, kita po ninyo. Ito po ay, so, dito po makikita ninyo. Ayan, kita ninyo. So, ito po ay mutya. So, ito po ay ngipin lamang. So, ganyan po siya. Pero, ganito ang suot niyan. Wala po siya ng mukha, pero ito ay ngipin. Kitang-kita ninyo, ito ay baliktaran po. So, ito naman po, tingnan nyo, siya ay galit. Ayan yung bibig niya, ayan bibig niya, yung ilong niya, ayan, tapos yung mata niya, <laughs> ayan. So, galit po siya. Galit siya kasi naandito siya, na-stuck siya dito sa bato, sa mutya. So, ito po, another po ito. Ayan. Tingnan ninyo. Ayan po. So, ito naman po ay takip yung, pwede po itong gamitin sa, ano tawag, tagabulag. Ano po, kasi tingnan ninyo yung mata niya, yung takip siya. So, ang ganda po, ano. So, ito naman po, <laughs> Ito po, paborito ko ito <laughs> kasi napaka galit na galit po siya, o yung ano, yung masungit na masungit siya. <laughs> Para siyang wag mo akong abalahin. Ayan. So, ito naman po, ayan. So, makikita ninyo, marami po ito sa, at depende po ng posisyon nito. Ayan, makikita niyo na yan, na yan. Tapos, ito, tapos ito yung bibig niya. So, depende po ng posisyon makikita nyo. Ito po ay baliktaran. So, baliktaran ang mukha nito. Ayan, kita nyo. Tapos, naandun yung isa. Tapos yung bibig. So, ito po ay baliktaran na mukha. Ano po? Ayan. So, ito rin, makikita mo dyan, nandyan. Pwede rin niya dito. So, ito yung ano niya, third eye niya. So, ito po ay baliktaran na mukha. So, ito naman po ay ukit lamang. Masyado pong maliit ito. Hindi gaanong makikita, pero makikita ninyo na andito siya. So, ito po, wala po itong mukha. Ano, napakakinis lamang po nito at maganda po ito na panangga lamang. So, ito po, paboritong paborito ko to. Ayan, paano po siya? Kasi ito po ay puso, hugis puso. Ayan, tingnan ninyo, ano, napakaganda po. So, ito po ang likuran niya, binalot kasi maganda po siya. So, ito po, wala po siyang ano, mukha, pero ito ay isang mutya na napakaganda. Again, maganda po itong gamitin sa pangkalahatan. Ito naman po, maganda po ito kasi ito ay baliktarang puso. Ayan, tingnan ninyo. And then, ito po, ayan po yung mukha niya. At kung titingnan ninyo, ano, ayan yung mata, yan yung ilong niya, at yan yung bibig niya. So, pwede pong baliktaran at pwede rin dito baliktaran. So, ito po ay puso. So, ayan po ay tinatawag na mahal na puso. So, ito po ay may orasyon na po ito. Ayan. Itong isang ito, meron po ito. Ayan. Pero ito wala pong mukha. Ito ay ano lamang, protection po ano sa gamit. Ito po ang napaka isang magandang napaka-importante po sa anong ito, sa lahat na ito. Kasi ayan, yung ano niya, nakaipit siya na bato. Ayan po, tingnan ninyo ha. So, kusa po siyang